Ma'am, saan biyahe mo, ma'am?
Ito po.
Joyride yan, ma'am, joyride. Uniforme na nga ako ng angkas, lalapit pa, nagbubuk sa joyride. So, ay. Ito po. Eh di wow. Ito po. Eh di wow. Sir, angkas. Ma Dalawang daan, sir.
Ha?
Dalawang daan.
Oh, mamahal.
Malayo kasi ikot, sir, eh. May ayaw pa, dalawang daan. Tingnan mo taxi. May mag-aatid sa'yo ng three hundred dyan, wala. Mabait pa nga ako nun eh. two fifty nga singilan dun eh. Ah, boss, motor boss. Ah, sir, saan biyahe mo, sir? Ah, angkas, sir. Ah, sir, saan biyahe mo, sir? Angkas, sir. Ma'am, motor, ma'am, angkas, ma'am. <laughs> Ayaw ka pa-scan, no? Ayaw i-scan. Ilang kukuha dyan, boy? seventy, seventy, ninety, seventy, eighty. Layo-layo pa. Ah, ma'am, motor, ma'am, saan biyahe mo, ma'am? Glorieta, Makati. Magkano binabayad mo, ma'am? Saan yan, ma'am?
Makati. seventy-seven.
Mag-aatid na lang dito, ma'am, pag rush hour.
Ha?
Wala mag-aatid dito pag rush hour. two fifty, taxi nga, three fifty, hatiran. Dagdagan mo konti yan, lagay mo tip pa kami kumuha. thirty minutes na biyahe dyan. Ah, motor dyan, motor ang kasa. Ano mabasag to?
Wala naman.
Saan banda?
Puro, puro yung damit.
Saan banda, saan? Tignan ko address.
Isipin mo muna.
Pahinga muna tayo dito. Ay, ano muna tayo dito para pasilong muna tayo. Tignan ko lang yung address. Saan banda?
Doon sa may welcome lang.
Welcome Rotonda?
Ayan.
Pasay?
Pasay ba yun?
O Quezon City?
Quezon City.
O Manila, Manila yan. Sa may Espanya?
Yan. Doon lang.
Anong anong bahay ba mismo pupunta mo?
Hindi, doon lang sa may sentro. Magano lang ako. Maghanap lang ako ng ano. Hotel.
Eh kasi per kilometer kami.
Ha?
Per kilometer kami. Saan ba banda?
Basta doon lang sa may ano, sa may welcome.
Baga, welcome.
Sampaloc, Manila nga. Sampaloc, Manila na yan.
Ay, hindi.
Saan ba?
Dito lang sa Quezon City.
Hindi. Bo
Doon sa Welcome Rotonda yata yan.
wala namang welcome rotonda ng Quezon City.
Ayan, yun parang dyan.
Yan, dyan banda.
Oo, dyan lang.
Manila na sakop yan eh. Yan oh. Yan. Yan.
Papuntang Espanya.
Yan nga yan. Oo, oh, papuntang Espanya.
Oh, yun, yun.
Boundary kasi ng Espanya yan, tsaka Quezon City.
Ah, sige na. Doon na lang. Magkano kuya?
Tingnan ko lang kung magkano abutin. three hundred na lang, three hundred.
Sige, go.
Tayo dadaan ito. Tayo sa N A I A. Terminal one. Tayo pasahero. Ah, motor dyan, motor, angkas. Boss, angkas boss, motor boss. Hindi mo boss, angkas.
Ano? Sa Terminal two.
Terminal two.
Na nagamali pa ako, puta.
one twenty boss, one twenty.
one twenty?
Ano sir? Sa departure na yan, aakyat na kita diretso.
Di ba pwedeng one hundred na lang?
Kaya mo na twenty sir, mahal bili ngayon para makaano rin tayo, may pasobra rin konti.
Sige.
Dito na ba? Okay lang sa bag mo dyan? O dito na lang yung bag mo?
Ah, sige. Yan. Yan na lang po.
Pang ano yan eh, pang ibang bansa. Pang international yan.
Ano, sabi na.
Saka ba, local ka lang? Saan ba biyahe mo? Local lang, local?
Oo, ano lang, sa Cagayan.
Oo. Ang local dyan mo biyahe, Terminal three tsaka two. Ay, ang one tsaka, ay ang one, eh, ano yan, international.
Ito. Salamat ah.
Yung helmet ko na lang, helmet.
Oo.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.